What's up guys? So first time natin mag-deliver ng Shopee Express ngayon. Blessed de Guzman po. Bali six hundred twelve po. six hundred twelve. Ay, wala pa yung barya, madam. Kakaano ko lang po.
six hundred.
twelve po. Sige po. <laughs> Kaka-deliver ko lang din po. Kaya nga po. <laughs> twelve po. Thank you po. <laughs> Eh, may order na. <laughs> Salamat po. Aso pa.
Gago!
Ah, guys. Ganito pala yung ano guys, ganito pala mag-deliver yung ano. Ah, mga parcel, ganito mag-deliver ng mga parcel. So dapat alam mo yung mga bahay ng mga customer, no. Grabe. Tapos hindi ko pa kabisado yung lugar dito, <laughs> guys. Siyempre wala namang masamang magtanong, di ba? So actually guys, ah, isang barangay naman to, Pical yun. Kaso lang ibang street.
Sa inyo na daw po yung sukli. Sa inyo na daw po yung sukli.
Wow naman! Wow! Wow!
So guys, so ayun. Ganito mag-deliver guys. Setting natin yung kabisado yung lugar. So tanong-tanong lang tayo. Tinatawagan ko yung customer guys kanina. Galit pa siya guys.
Dalawa ba?
Apa. So ayun guys, uh, grabe, dapat pala kabisaduhin mo yung ano to, lugar na to, no? So hirap pala pag hindi kabisado yung lugar, lalo na yung mga baybahay. Dito lang dun sa Foodpanda guys na may pin location.